Yan, ito ang trabaho namin ngayon. Uh, mag-grooving kami ng aluminum sheet gamit ang four millimeter. Yan yung dalawang uh, grooving namin. Yan. Yan, chinek ng kasama ko kung alin yung malaki at alin yung maiksi kasi merong maiksi yung isa. So ayan, tinitignan ko na kung ano yung sukat para masukatan ko na. Yan, tinitignan kong mabuti para hindi ako magkamali sa mga sukat. Yan, chinek ko muna kung alin talaga yung malaki at saka maliit. So ayan, inumpisan ko ng sukatan. Ayan. Pati doon na rin sa kabila. Uh, meron pala akong kanyan, yung ano pa ito, guide na pangsukat. Gumawa ako para hindi ako sukat ng sukat sa metro. Ayan. Nilalagyan ko na ng mga marka yung mga sukat ko para paglagay namin ng guide, hindi na kami magsusukat pang muli. Yan. Pati yung kasama ko nagsusukat na rin para madali yung trabaho namin. Yan, dinouble check ko para sure ball yung sukat namin. Yan. Minarkahan ko siya ng kuan, maliit at saka malaki. Ayan, tinanggal na namin yung isa dahil umpisa na namin yung isa. Yung isa ang unahin namin. Yan yung malaki. Malaki yan ng one centimeter sa height at saka sa W. Yan, pinipwesto na namin tapos lalagay namin yung guide. Yan, yan yung ginawa kong guide para hindi na kami sukat ng sukat. Hindi na gamitan ng mga screw. Yan, iniipit na lang namin ng clamp. Yan. Tinatapat namin doon sa guhit para parehas. Hindi siya tabingi pag kuan, na lalagyan na namin ng groove.
Yan. Kinuha ko na yung router. Yung router ang gamit namin sa pang-grouping. Yan, inumpisahan ko na. Yung kasama ko naman yan, nagla, uh, nag, uh, naglalagay ng tubig para hindi masyadong uminit yung talim ng router. Yan. Yan yun. Nilalagyan niya ng tubig. Tapos, yan, lilinisan niya para, anong pangalan nito? Hindi, hindi papatong sa, hindi papatong yung router doon sa mga chips ng aluminum. And then yan, yan na yung pang second one, pang second na yung finishing. Yan. Yan. Tapos na namin yung kuan, yung vertical. Yan. Yan, tinanggal namin yung guide. Pagkatapos dyan, ang isusunod namin yung pang horizontal naman. Yan, nililinisan ng kasama ko para hindi masyadong maraming dumi. Yan, chinecheck ko dyan kung makinis yung daan ng router. Yan, susunod naman namin yung sa horizontal niya. Yan, may gamit din kami na guide para madali lang, madalian ang trabaho. Kasi pag walang guide, uh, minsan tumatalon siya. Hindi siya straight ang kain ng router, kumakain sa kabila kung hindi mo na idikit doon sa guide. Yan, pag dalawa ang guide niya, kahit nabita, uh, anong pa ito, hindi mo na ididikit doon sa aluminum, kusa na siyang kuan, nakadikit talaga. Yan, umpisahan ko na yung pang horizontal niya. Yan.
Yan. Tapos na. Tapos, sisikan pass ko pa yan para kuminis yung kuan, yung dinaanan ng router. Yan. So, natapos na namin yung sa kabila, doon naman sa kabila. So, ayan, lagay na namin uli yung guide. Yan, iniipit namin ng clamp. Vice clamp. Ayan. Tapos, second pass pa. Ayan. Ayan, tapos na yan. Ayan, tapos na namin yan. Kaya, tatanggalin na namin. Isusunod namin yung isa. Kasi nga pala guys, uh, marami ang ginagawa namin ganyan kasi twenty, uh, twenty-six na pintuan na ganyan ang mga design niya. May grooving. So ayan guys, ngayon naman inuna namin yung con sa horizontal. Ayan. Yung first pass, tapos yan, linis, tapos second pass. Yan. Tapos doon naman sa kabila, ganun ulit. Yan. Yan. First pass ulit. Tapos pinalinisan ko yung kuan router kasi marumi. Yan, yung second pass. So, yung sunod namin, yung pang vertical naman, yan. Pinipistol na namin yung guide. Yan, umpisahan ko na. Yung kasama ko naglalagay ng tubig. Tsaka yung tubig na nilalagay namin dyan, yung may oil, yung water oil na kumahalo sa tubig. Kaya parang gatas yung tubig na nilalagay namin. Yan. Yan.
So, tapos na yung unang pass, binalik ko na sa pangalawang pass. Hindi ko na inangat. Yan. Unti-unti lang sa dahan-dahan lang sa kuan, sa second pass para makinis yung daan ng talim ng router. Yan. Yan. Yun, tapos na. Yan, pinalinisan ko na doon sa kasama ko. Tapos, tanggal na namin yung guide. So, ayan yung uh, nagawa namin. Yan. Yan yung design niya. Yan. Yan yung, yan yung dalawa na siya, magpartner na siya. Yan, labas at loob. Maraming salamat sa panonood guys. Thanks for watching.